Sa Switzerland, tumatakbo si Carol sa kagubatan habang daladala ang mga diamante na ninakaw niya. Naghihintay malapit si Alex, ang kaibigan niya, kasama ang mga armas kung sakaling may mangyaring masama. Ngunit na-distract si Alex nang tawagan siya ng kanyang nobyo upang makipaghiwalay. Sinermonan siya ni Carol dahil baka mawala siya sa landas kung walang gabay, kaya agad binaba ni Alex ang tawag at bumalik sa pagbibigay ng direksyon kay Carol. Nang magtagpo silang muli, tumakas sila gamit ang isang four-wheeler na minamaneho sa gitna ng kagubatan. Sa mga sandaling iyon, natagpuan sila ng maraming drone at pinaputukan, kaya nagsimula ang habulan. Mabilis na nagmaneho si Alex habang iniiwasan ang mga bala, ngunit wala silang takas kung hindi sila lalaban. Kinuha ni Carol ang manibela habang lumipat si Alex sa likuran, kinuha ang kanyang baril, at gumanti ng putok. Ngunit dahil sa sama ng loob mula sa hiwalayan nila ng nobyo, hindi tumama ang kanyang mga bala, at nasira pa ang four-wheeler dahil sa mga atake ng drone. Pinaalalahanan siya ni Carol na mag-focus kaya kinuha ni Alex ang mas malaking baril at unti-unting pinabagsak ang bawat drone. Nagdiwang ang dalawa sa kanilang pagtakas ngunit tumigil na rin sa paggana ang sasakyan dahil may tagas ang tangke ng gasolina. Pagkaalis nila, dumating ang panibagong drone at pinasabog ang four-wheeler. Ginamit ni Alex ang usok mula sa pagsabog bilang panangga at pinabagsak din ang drone. Pagkatapos nito, nagtungo sila sa isang lugar sa bundok kung saan may itinagong mga wingsuit, ngunit natunton na naman sila ng isa pang drone at agad itong pinabagsak ni Alex. Pagkatapos ng kanilang pahinga, tumalon sila mula sa bundok at lumipad gamit ang espesyal na mga suit na nagbibigay daan sa kanila upang ma-enjoy ang tanawin hanggang sa sila'y bumagsak sa tubig. Makalipas ang ilang panahon sa Paris, nalaman ni Carol na 6 na linggo na siyang buntis. Hindi siya gumamit ng proteksyon sa isang casual na pakikipagtalik dahil sinabi sa kanya ng isang surgeon na hindi siya maaaring magbuntis, ngunit nagkamali ito. Ngayon ay may ilang linggo si Carol upang magpasya kung itutuloy ba niya ang pagbubuntis, at dahil ito ay high-risk pregnancy, kailangan niya ng katahimikan at kapayapaan. Kinagabihan, pumasok si Carol sa isang kahina-hinalang gusali upang makipagkita sa mga kriminal habang si Alex ay nakatago bilang backup. Ibinigay ni Carol ang mga diamante sa mga lalaki, na siniguradong totoo ang mga ito bago sabihing ipinadala na nila ang bayad sa amo ni Carol. Galit na sinabi ni Carol na hindi iyon ang napagkasunduan, kaya tinawag ng kriminal ang kanyang aso at tinakot si Carol na aatakihin siya nito. Agad pinatamaan ni Alex ng laser sight ang dibdib ng lalaki kaya napilitan ang mga ito na palayain si Carol. Pagkatapos, sinabi ni Carol kay Alex na pagod na siya sa lahat ng panganib at mararahas na kriminal, kaya gusto na niyang tumigil sa ganitong buhay. Nag-aatubili si Alex sa simula pero pumayag din siya. Kinabukasan, nagtungo ang dalawa sa isang sinehan upang makipagkita sa kanilang boss, ang makapangyarihang kriminal na kilala bilang Godmother. Nang sabihin nina Carol at Alex na gusto na nilang tumigil, tumawa lang si Godmother at ipinaalala na walang nakakaalis sa negosyong ito. Lahat ng nagtangkang tumalikod kay Godmother ay namatay. Kahit ganoon, buo ang loob ng dalawa na tumigil, kaya nagpasya silang mamuhay sa kagubatan, malayo sa sibilisasyon upang hindi na sila matagpuan.
Sa una'y puro puno lamang ang nakikita, pero ginamit ni Carol ang scanner sa kanyang mata upang mahanap ang isang tagong pinto papunta sa bago nilang tahanan. Nang gabing iyon, nagkasayahan sila habang pinag-uusapan ang kinabukasan at nagsayaw sa lumang tugtugin. Nang makatulog na ang dalawa, tumakas ang kanilang alagang kuneho papuntang kagubatan at nagising sila sa ingay, eksakto bago pagbabarilin ng mga tauhan ni Godmother ang kanilang bahay. Bulletproof ang mga dingding kaya ligtas pa sila, pero nag-aalala si Alex dahil sinusundan ng mga bala ang kanyang kilos, ibig sabihin siya talaga ang pakay. Tumigil din sa wakas ang putukan at bumalik ang kuneho sa bahay, dahilan para matukoy ng assassin kung nasaan ang pintuan ng alaga. Ipinasok nito ang kanyang baril sa butas at muling nagpaputok, winasak ang maraming gamit ngunit hindi tinamaan ang mga babae dahil nakapagtago sila. Sa kasamaang palad, napatay ang kuneho at napayakap si Alex dito habang nanumpang maghihiganti. Makaraan ang ilang araw, nagkita si Carol at Godmother sa isang restaurant. Kinumpirma ni Godmother na si Alex lamang ang pakay ng mga assassin. Pagkatapos, pinatutok ni Godmother ang baril ng kanyang bodyguard sa isang kusinero at tinakot si Carol na papatayin ito kung hindi niya gagawin ang isang huling trabaho. Napilitan si Carol na pumayag, pero humingi siya ng $2 milyong para tuluyang makapagretiro. Ang misyon ay ang pagnanakaw ng isang bagay sa isla ng Corsica, at si Carol ang bahalang bumuo ng kanyang sariling grupo. Matapos nito, dinala nina Carol at Alex ang plano kay Abner, isang master planner. Ang kanilang target ay isang kilalang painting na ilalagay sa isang eksibisyon sa kumbento. Wala silang mapa ng lugar, kaya kailangan muna nilang nakawin ang blueprints. Ibinigay ni Abner ang pangalan ng tagapagtustos ng armas at ng getaway driver, dahil ayaw na ni Carol na magmaneho si Alex matapos ang isang malaking insidente sa Switzerland. Sunod nilang pinuntahan ang isang racetrack kung saan pinagalitan si Sam, isang race driver, ng kanyang teammate dahil sa umano'y pagkukulang sa kotse. Dahil sa inis, ninakaw ni Sam ang sasakyan at pinaikot ito sa track sa matinding bilis, pinatunayan niyang husay ng driver at hindi ng sasakyan ang problema. Pagkatapos nito, tinanggal siya sa trabaho ng galit na teammate niya. Hinubad ni Sam ang kanyang jumpsuit sa harap ng lahat. Pagkatapos, inanyayahan nina Carol at Alex si Sam na mag-lunch at inalok siyang sumama sa kanilang misyon, ipinaliwanag na pantay-pantay ang hahatiin nilang pera. Naiinis si Alex sa pagpapalit sa kanya bilang driver at naging masungit, kaya muntik nang tumanggi si Sam. Ngunit napakalma ni Carol ang lahat at napapayag si Sam. Maya-maya, naglayag ang tatlong babae papuntang isla at natagpuan ang magandang bahay na pansamantalang titirhan. Matapos makapag-ayos, nagtungo sila kay Clarence, na may-ari ng isang tindahan ngunit ginagamit ito bilang panakip sa kanyang ilegal na bentahan ng armas. Habang ibinibigay ni Clarence ang lahat ng kailangan nilang sandata, hindi napigilan ni Alex ang paghanga at nakipaglandian sa kanya. Dahil hindi pa marunong gumamit ng baril si Sam, dinala siya ng grupo sa isang open area kung saan tinuruan siya ni Carol kung paano ito gamitin. Kinagabihan, napansin ni Alex na hindi na umiinom si Carol kaya't napilitang magbigay ito ng palusot upang mapanatiling lihim ang kanyang pagbubuntis. Gabi na nang makaramdam si Carol ng cravings kaya kinain niya ang kung ano-anong pagkain sa loob ng ref.
Nahuli siya ni Alex at inakalang dumaraan na si Carol sa menopause. Kinaumagahan, tinanong ni Sam kung paano nagkakilala sina Carol at Alex. Maraming taon na ang nakalipas, tumakas si Alex mula sa kanyang pamilya tulad ni Carol sa parehong edad. Nagkita sila sa Amsterdam noong nasa isang diamond heist si Carol at naisip niyang bagay si Alex bilang kasama. Matapos ang agahan, isinailalim nina Alex at Carol si Sam sa matinding pagsasanay tulad ng pagtakbo, paglangoy, at dagdag na shooting practice. Ganito ang naging routine nila sa mga susunod na araw habang hinihintay ang pagdating ng painting sa kumbento. Paminsan-minsan, nagpupunta rin sila sa lokal na palengke o sa bar para magpahinga. Isang hapon, habang mag-isa si Carol, tinawagan niya ang kanyang doktor at sinabing itutuloy na niya ang pagbubuntis. Kinagabihan, aksidenteng nasira ni Carol ang hapunan at dahil sa pregnancy hormones ay napaiyak siya. Sinabi ni Alex na maliit na bagay lang iyon at kinain pa rin niya lahat ng naluto. Pagkatapos, inanunsyo ni Carol na sina Alex at Sam ang magnanakaw ng blueprints nang wala siya upang matutunan nilang makisama sa isa't isa. Kinaumagahan, nagtungo si Sam sa opisina ng kumpanyang gumagawa ng renovation habang nagtago si Alex sa kabilang gusali upang magbigay ng backup. Dahil walang seguridad, madaling nakapasok si Sam at ginamit ang kanyang telepono para i-hack ang computer. Matagumpay niyang nakuha ang blueprints at nakarelax na siya, ngunit biglang nagbabala si Alex na may paparating. Kinabahan si Sam pero sinabihan siya ni Alex na huwag mag-alala bago niya patumbahin ang mga empleyado gamit ang tranquilizer darts. Nang paalis na si Sam, may isang empleyadong gising pa rin, at napatigil siya sa takot, kaya pinindot ng lalaki ang alarma. Agad siyang binaril ni Alex ng isa pang pampatulog upang makalabas si Sam ng walang abala. Sumakay ang dalawang babae sa motorsiklo at si Sam ang nagmaneho na parang baliw bilang ganti dahil hindi siya tinulungan agad ni Alex. Sa loob lamang ng 5 minuto, nakabalik na sila sa bahay at itinulak ni Alex si Sam sa pool. Kinagabihan, pumunta ang mga babae sa isang pista. Nagsayaw si Sam ng masaya habang nakuha naman ni Alex ang pagkakataong halikan si Clarence. May isang babaeng nagka-interes kay Sam at tinangkang halikan siya, ngunit itinulak siya ni Sam. Pagkatapos, kinausap ni Sam si Carol ng pribado at inamin niyang namatay ang kanyang asawa at patuloy pa rin niya itong iniiyakan. Nangako si Carol na naroon ang kanyang mga bagong kaibigan para sa kanya. Di naglaon, nakahanap ng silid sina Alex at Clarence para magtalik, pero biglang naputol ito nang may lalaking pumasok at gustong makisali. Natuwa si Alex at napapayag si Clarence na subukan, ngunit habang naghahalikan sila, sinuntok ng estranghero si Clarence hanggang mawala ng malay. Nang tangkaing lumaban ni Alex, madali siyang natalo ng lalaki at inihagis sa kama habang sinasakal. Gayunman, hindi sumuko si Alex. Sinuntok niya ang lalaki hanggang sa mapayuko ito, saka ginamit ang kanyang mahahabang kuko upang kalmutin ang anit ng lalaki at magkapunit ito. Habang nagsisimula ang fireworks sa pista sa labas, nagpatuloy ang matinding laban. Ilang ulit siyang sinuntok pero nagawa niyang sipain ang lalaki sa singit at pukpukan ito gamit ang pinakamalapit na bagay. Isinuot ni Alex ang kanyang sapatos, binasag ang maraming babasaging bagay sa sahig pati salamin. Pareho silang kumuha ng bubog upang ipagpatuloy ang laban, ngunit hirap gumalaw ang lalaki dahil nakapaa siya.
Kinaumagahan, itinapon nina Alex at Clarence ang bangkay ng lalaki sa dagat. Ibinunyag ni Clarence na may patong ang ulo niya at hindi niya akalaing hahabulin siya hanggang sa isla, kaya humingi siya ng tawad kay Alex. Maghapon silang naglayag sa bangka, naglandian at namangha sa tanawin. Ikinwento rin ni Clarence ang ilang karanasan niya sa mga kriminal. Samantala, binisita ni Godmother si Carol sa bahay at inaming gusto niyang palitan si Alex kay Sam. Ngunit tumanggi si Carol na hiwalayan ang matalik niyang kaibigan. Pag-uwi ni Alex, ikinwento niya na dahil sa mga kwento ni Clarence ay natunton niya ang mga pumatay sa kanilang kuneho. Pumunta ang grupo sa bayan at nagtago si Alex sa kanyang sniper spot gaya ng dati. Nilapitan nina Carol at Sam ang mga assassin sa pagkukunwaring sila'y mga mananayaw na sumagot sa anunsyo ng palabas. Nagsayaw sila upang makuha ang atensyon ng mga lalaki, at habang titig na titig ang mga ito, pinaputukan ni Alex ang mga assassin isa-isa. Dahil bukas na gaganapin ang pagnanakaw, ginugol ng mga babae ang natitirang oras sa kasiyahan at pagpapalalim ng samahan. Sa pagbabalik nila, ipinahayag na ni Carol ang kanyang pagbubuntis. Gulat ang lahat pero sinuportahan siya ng mga kaibigan. Pagkatapos, nagtagpo sila kay Abner upang tapusin ang plano. Gagawin nila ang pagnanakaw sa gabi ng derby upang abala ang mga gwardya sa panunood ng TV. Nasa itaas na palapag ang painting kaya gagamit ng lihim na lagusan sina Carol at Alex. Si Sam ang magiging getaway driver habang si Abner at ang kanyang matandang kasintahan ay magbebenta sa food truck malapit sa kumbento. Kinabukasan, ipinarada ni Abner ang truck sa malapit nang walang problema. Nagtago sina Carol at Alex sa loob ng mga estatwa na ipinadala sa kumbento bilang regalo. Sa loob, naghintay ang mga babae sa sendyas ni Abner, pero aksidenteng nahulog niya ang earpiece sa ginagawang sarsa. Dahil sa tagal, sinira na nila ang estatwa upang makalabas. Lalong nabulabog ang plano nang dumating ang malaking TV crew sa lugar, may kukunang music video para sa isang sikat na music hero sa kumbento ngayong gabi. Napalibutan sina Abner at ang kanyang kasintahan ng mga staff na humihingi ng pagkain kaya napilitan silang magluto. Kinailangan ding lumipat ni Sam upang hindi siya makunan ng kamera at napalayo siya sa gusali. Samantala, natunton ni Alex ang security team at binaril silang lahat gamit ang tranquilizer darts, pati na ang lalaking susunod sana kay Carol. Sumakay sa elevator ang dalawa at sinubukang tawagan si Sam, pero kinailangang manahimik nang may sumakay pang dalawang crew member. Sa susunod na palapag, puno ito ng mga trabahador pero hindi umatras si Carol, sabi niya, maaaring gamitin silang panggulo. May dalawang gwardya sa hagdan kaya agad nila itong pinagtulungan hanggang mawalan ng malay. Habang itinatago ni Alex ang mga katawan, nahack ni Carol ang alarm system upang patayin ito. May isang trabahador na napadaan kaya kinailangan din siyang patulugin ni Alex. Sinimulan ni Carol ang pagputol sa painting kahit maliwanag na dahil naglagay ng malalakas na ilaw ang crew. May isa pang tauhan na dumaan para silipin ang exhibit at nagkunwaring tagapag-ayos si Carol para sa video shoot. Naniwala naman ang lalaki at nagkwento pa ng matagal habang tinatapos ni Carol ang pag-alis ng painting.
Sa wakas ay umalis ito at ligtas na nakalabas ng kumbento ang mga babae dala ang painting. Kinabukasan, nagdiwang ang grupo. Tumawag si Carol ng lihim upang ayusin ang isang espesyal na plano. Sinabi naman ni Alex na aalis na ng bansa si Clarence at sinubukan ni Carol siyang damayan. Di naglaon, sa Paris, nagpunta si Carol upang makipagkita kay Godmother habang sina Sam at Alex ay nasa kani-kanilang pwesto. Pag-abot ni Carol ng painting, niyaya siya ni Godmother na mag-usap ng pribado sa isang silid kung saan hindi siya makikita ni Alex. Doon, nagbanta si Godmother na papatayin ang mga mahal ni Carol kung hindi siya susunod. Ngunit walang takot si Carol at binanggit ng malakas ang kanyang lokasyon upang mapatamaan ni Alex. Agad na napatay ang bodyguard at tinawag siyang baliw ni Godmother bago siya rin barilin. Dumating ang grupo ni Godmother sa gusali kaya nagsimula ng mamutok si Alex habang ikinukwento ni Carol ang unang pagkikita nila. Dumating ang pulis at pinaalis si Sam. Sinabi ni Carol kung gaano kahalaga si Alex sa kanya, at napaiyak si Alex. Inamin din ni Carol na alam niyang hindi na siya makakalabas ng buhay. Pagkatapos patayin ang isa pang tauhan, sinabi niya kay Alex na tumakas na at magsimulang muli. Dumating ang mga pulis at itinaas ni Carol ang kanyang baril, kaya nakita ni Alex kung paano siya pinaslang. Narinig ni Sam ang usapan ng mga pulis tungkol sa sniper at sinigawan si Alex na tumakbo. Tinulungan siya ng may-ari ng apartment na makalabas sa pagkabigla at nagsimulang tumakbo si Alex, pero nasa may pintuan na ang mga pulis at wala siyang ibang daan palabas. Habang pinapanood ang pag-alis ng bangkay ni Carol, ginabayan siya ni Sam sa tamang silid bago ito tumakas. Nakapunta si Alex sa bubong at nagtago sa mga pulis. Makaraan ang 4 na taon, binisita ni Sam si Alex sa tahanan nitong nasa probinsya. Hindi sinasagot ni Alex ang mga tawag ni Sam sa loob ng 4 na taon, pero pinapasok pa rin niya ito. Nahikayat ni Sam si Alex na sumama sa isang bakasyon para sa isang sorpresa. Di kalaunan, dumating sila sa disyerto at laking gulat ni Alex na buhay pala si Carol, kasama ang isang kaibig-ibig na anak. Ang mga pulis ay isang espesyal na team na inupahan ni Carol upang gawing peke ang kanyang pagkamatay. Nagyakapan ang tatlong babae ng may matinding emosyon at nagsimulang tamasahin ang bago nilang buhay na magkasama. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.